Itigil na. Sinabi naman na public na ang relationship ng KimPau. May ibinahagi muli si Direk Lauren laban sa kumakalat na chika patungkol sa umaaligid kay Kimmy. Nakakaloka ang mga bashers. Fan service daw ang nangyayari sa KimPau. Kaya ang mga boys, pilit pa rin na umaaligid kay Kimmy. Ang totoo daw, walang Paulo sa buhay ng aktres. Ang dami din talaga ang nakikisawsaw sa issue. Lahat na lang pinanghihimasukan nila. Ayon nga sa mga samot-saring komento, gasgas na iyan. Bashers, panay kayo tahol. Yung buhay ninyo ang pakialaman o atupagin. Pati ba naman ang pagiging maalaga ni Pao? Malaking question sa inyo. Ano ba ang nakukuha ninyo sa mga pinagsasabi sa social media? Lahat na lang may say. Hindi nauubusan ng ibabato. Ayon pa sa isang komento, huwag na ninyong i-bash si Kimmy dahil hindi nyo alam ang tamang suot kapag tumatakbo. Yung sinasabing running short, palibhasa ang idol ninyo walang alam kundi ang mag-posing na akala ninyo napakaganda. Ngunit wala namang talent. Ang alam lang, mag-two-piece at mag-inarte sa camera. Tumigil kayo sa pinagsasabi sa comment section. Lalaban ang KimPau supporters kapag hindi pa kayo tumigil. Ipagtatanggol kasi alam namin na nasa tama lagi ang KimPau. Walang inaapakang tao, napaka-humble ng mga artista.